Then, nung nalalaman ko, kasi yung isang, may isang malapit na kaibigan si V P Sara na kaibigan ko. Sabi niya, ate, grabe yung ginagawa nila kay, ano, kay Inday, ganyan, ganyan. Sabi ko, ah, bakit anong nangyari? Hindi ako nanonood na eh. Kasi nung, nung umupo pa lang sila, hindi ko na, alam ko na talaga na, ano, sabi ko, nako, kalokohan ‘to. <laughs> Alam mo yun?
Mm.
Kasi yung naging S A P niya, yun, inabuso ko, si Anton, di ba?
Mm.
So parang, nako, malabo to.
Mm.
Drug, drugs, drugs na yan. Alam mo, I guess, you know, all my life, like sabi ko nga yung first kid ko, di ba, na-abuse din ako.
Oo.
So, when you are seeing something already na kapwa babae mo, then I, I'm a victim eh. I experience what they're doing.
Mm.
Nakita ko. Kasi hindi ako nanonood kasi for like three years, nagba-back and forth ako sa Amerika.
Mm.
Dahil sa ginawa nila sa akin, parang pinagkaisahan talaga kasi ako, binully ako, even yung finorge pa nila yung mga signatures ko to sell my cars, yung my properties, kasi wala ako dito.
Mm.
Tapos I let it be.
Mm.
Then nung nalalaman ko, kasi yung isang, may isang malapit na kaibigan si V P Sara na kaibigan ko.
Mm.
Tapos sabi niya, ate, kasama ko, J C I kasi ako, Junior Chamber International Senator ako.
Mm.
Sabi niya, ate, grabe yung ginagawa nila kay, ano, kay Inday, ganyan, ganyan. Sabi ko, ah, bakit anong nangyari? Hindi ako nanonood na eh. Kasi nung, nung umupo pa lang sila, hindi ko na, alam ko na talaga na ano, sabi ko, nako, kalokohan ‘to. <laughs> Alam mo yun?
Mm.
Kasi yung naging S A P niya, yun, inabuso ko, si
Mm.
Mm.
Anton, di ba? So parang, nako, malabo to.
Mm.
Drug, drugs, drugs na yan. Anyway, so nung nakikita ko din, I was watching. I started, I started watching everything February this year. Tapos nire-recall ko, nire-recall ko.
Mm.
Sabi ko, wow, ibang level to. So dun yung pumasok na, eto talaga mga taong to, no, ungrateful talaga. Walang pakialam, napakawalang utang na loob, at saka napaka makasarili. At saka imaginein mo ha, they are hurting all this, yung mga taong to, especially si V P Sara, na who goes against pa sa dad niya because he, she wanted to help them. Tapos siya pa yung tinitira, tapos yung Ale, wala naman siyang ginagawa.
Mm.
Hmm.
Tama.
She left nga eh. Para, okay, ayoko na, like what he said, she said, ayoko na, alis na lang ako, toxic, mananahimik ako, I let them be.
Mm.
Pero hinabol siya. You know what I mean?
Mm.
Parang, parang ginulo pa siya. Sabi ko, ay, hindi na to pwede. Parang for some reason, I don't even know saan nanggaling yung, yung lakas ng loob ko. Yung parang sabi ko, if they can, ganun pala, they can do it to me, they can do it to the whole people, to, to the whole Philippines. Sabi ko, okay, fine, I need to do this na. And the only person that I, I said, I told, I told na, parang sasabihin ko na lalabas ako, is my eldest daughter.
Mm.
Then I, I asked her opinion. She told me, Mommy, di ba remember, before mamatay si mam-, mama ko, kasi sunod-sunod eh, namatay dad ko twenty-two, twenty-three namatay mama ko. So sabi niya, remember ma, mommy, sabi ni Lola, ni mama, mama tawag nila sa mom ko, Demanda mo nga. Tapos siya pa magwi-witness, sabihin niya lahat, yung mga ganon. Eh, namatay siya. Tapos parang maybe ito yun. Baka si mama rin yan.
Pero ma'am, di ba kayo, siyempre medyo matataas to eh.
Mm, mm, mm.
And meron kayong ah, personal ano sa kanila, no?
Yes. Mm.
So, hindi ba kayo natatakot?
Alam mo, again, hindi ko alam talaga. Alam mo, hindi ko alam saan nanggaling yung, yung lakas ng loob. And maybe because for three years, I just isolated myself. Um, then, isolated myself kasi I feel like I have so much pain in my heart. Ganon. Tapos, in-isolate ko yung sarili ko, tapos kay God lang ako. I think it's God providence, providence talaga yon.
Mm-hmm.
Tapos until now, hindi ko alam saan nanggagaling. I, until now, nan umuupo ako dito, again and again, kinuwento ko nga, maharap ako sa mirror sometimes. Ano yung kinukonvince mo? Matakot ka, Cathy, matakot ka.
Mm.
Wala eh. And I'm ready.
Yeah.
You know, you know, you're a Christian. You told me a while ago.
Yeah.
If you surrender one hundred percent your life to God, I think you're ready. You're not afraid to die. You, you, of course, diba?
Mm.
Nobody wanted to die. But I guess you're more ready because you know that, we're, saan ka pupunta?
You're fighting for the truth.
Diba? So you're fighting for the truth, you're telling the truth and everything.